Brom brom brom, nandito na naman si Matyong Brom Brom. Ha <laughs> ha hi mama, ha ha ha. Mga may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kasada mga brom Bigyan na naman natin ito ng na pagkain let's go. Punta tayo sa MacDo mga brom para bumili na pagkain para ibigay doon na saan natutulog sa tabi ng kasada. Let's go mga kabrombrom, let's go. Ah, uh, dito na tayo sa McDonald mga kabobo. Bibili na tayo ng pagkain para hindi doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabobo, pasok na tayo. Let's go. Dito na tayo mga kabobo. Bibili na tayo ng pagkain. Let's go. Ah, uh, ito na mga kabobo. Nakabili na tayo ng pagkain sa McDonald. Ibigay na natin doon kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go. Let's go mga kabrom brom na natin itong pagkain Doon sa natutulog sa tapin ng kalsada Tatulong naman tayo ngayong gabi mga kabrom Doon sa natutulog sa tapin ng kalsada Let's go mga kabrom brom na natin ito Let's go Oh, uh, nandun sa atin mga kabrombrom brom Lapitan natin para ibigay pagkain Let's go Dito sa mga kabrombrom. Let's go mga ka na bigyan natin bagay katata, let's go.